Nagpatupad na ng preemptive evacuation ang buong probinsya ng Ilocos Sur bilang paghahanda sa posibleng hagupit ng Bagyong Emong. Para sa News five Now, ako si Gio Robles mula rito sa Vigan City sa Ilocos Sur. Ang makikita nyo po sa likuran ko, isa lang po ito sa mga six by six na ide-deploy sakaling magpatupad po ng rescue operations sa mga lugar na babahain dahil po sa epekto na rin ng Bagyong Emong. Nasa sampung libong mga bakwit na po ang inilikas at kasalukuyang nananatili sa mga evacuation center. Mula po sila sa siyam na bayan at lungsod dito sa Ilocos Sur. Bukod po sa mga six by six truck, nakaredy na rin po ang mga ambulansya sakaling kailanganin po ng first aid o tulong medikal sa pagpapatupad po ng rescue operations sa probinsya.